Nagtapos sa iba't ibang skills training program ng TESDA at ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac ang higit sa 100 mga scholars sa probinsya. Ito'y sa tulong ni Tarlac 2nd District Congressman Christian Yap at ng TESDA Tarlac. Anya, sagot ito sa pangangailangan sa mga skilled workers sa probinsya sa mga samot-saring trabahong alok ng mga mamumuhunan.
Nakikita natin ngayon ay ang training ng TESDA ay nagiging requirement na ng mga kumpanya natin, magkaroon ng NC2, 'di ba? Ito ay parang mas na-professionalize at gumaganda. Naririnig ko rin nga ang ating TESDA qualifications, eh, malaking bagay din sa mga nag-a-abroad, 'di ba? So maganda 'yan, maengganyo rin yung mga kaibigan nyo na mag-TESDA.
Mula dressmaking, tile setting, welding, automotive at samot-sari pang kurso ang inaral ng mga estudyante sa loob ng 2 buwan. Ang mga sertipikong nakuha ng mga ito magagamit ng mga nagsipagtapos sa paghahanap ng trabaho.
Kung naririnig nyo ko before pandemic na kung hindi lang nagkaroon ng pandemic at natigil ang ekonomiya, ang laki po ng abanse because of the development na itinataya ng national government sa New Clark City, sa Capas, with the railway system. Malilink na po ang Manila to New Clark City to Tarlac by 2025. And then ang second phase po niyan, New Clark hanggang dito po sa atin sa Tarlac. Ha? So this will be all accessible.
Sobrang laking tulong po sa amin bilang magsisimula pa lang, unang-una po sa kaalaman na nakuha o natutunan po namin sa loob ng 59 days. Pangalawa, ang national certificate na nakuha namin, sobrang laking tulong po para sa amin. Naway magpatuloy pa po ang inyong programang para po mas madami pa kayong matulungan.
Hangad naman ng pamahalaang panlalawigan na mabigyan pa ng oportunidad sa skills training ang mga Tarlakenyo upang mabigyan rin at makahanap ng trabaho. Ang naturang skills training ay sa ilalim ng TWSP program ng TESDA, katuwang ang pamahalaang panlalawigan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.